Magandang araw sa ating lahat at sa lahat ng mga Pilipino sa buong mundo. Kung saan man kayo naroon, magandang araw. Sa channel na ito, magtuturo tayo kung paano mag-alaga ng mga baboy para kikita naman tayo na aasenso. So ngayon, pag-aaral natin, pag-uusapan natin itong tamang pagpapakain ng lactating o ilang araw ba magpapakain ng lactating o kailan ba magpapakain ng lactating sa ating mga inahing baboy na buntis. So yun ang ating aalamin. Pero bago yan, kung bago ka pa lang sa ating channel, subscribe mo na ang ating channel, like, share, comment, at huwag din kalimutan pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga video na i-upload. So, tara na! So ayan ang ating pag-aaralan at pag-uusapan, itong tamang pagpapakain ng lactating o kailan ba magpapakain ng lactating o ilang araw ba magpapakain ng lactating sa ating mga dumalagang baboy o inahing baboy na buntis. So yun ang ating aalamin. Una po, ang pagpapakain po ng lactating ay pagpasok po ng hundred one days na buntis ng ating alagang baboy. Bakit hundred one days po? Kasi yung hundred one days ay tamang-tama po yung pagpapakain niya ng lactating para po hindi siya makakaroon ng infeksyon. Para yung gatas ng inahin eh siguradong nabuo na maayos at walang namumu-, namumuo na mga bukol-bukol sa didi ng inahin. Yung iba kasi po nagpapakain ng ninety days, may mga posibilidad at sanhi po ng infeksyon ng inyong mga alagang baboy or M M A na yung inahin nyo walang gatas o namumukol yung gatas o naninigas yung gatas, sanhi yun ng infeksyon. Bakit po? Dahil po sa maagang pagpapakain ng lactating. Dapat po hundred one days talaga ang pagpapakain ng lactating. Kung makakalimutan nyo, pwede rin hundred days, hundred two days. Pero ang dapat po talaga hundred one days para po hindi siya magkakaroon ng infeksyon, para presko yung gatas na binubuo ng inahin. Pag maaga po kasi tayo nagpapakain ng lactating, ninety days, sabi ng iba, may posibilidad kasi na mum-, mamumukol yung gatas o magbuhol-buhol sa ating inahin, kaya sanhi yun ng infeksyon at hindi po magkakaroon ng gatas ang ating inahin. Tingin nyo maraming gatas pero infeksyon dahil hindi lumalabas, dahil po namumukol yung gatas o nagbilog-bilog dahil sa maagang pagbuo ng gatas at sa maagang pagpapakain ng lactating sa ating inahing baboy. Sisiguraduhin nyo po na hundred one days talaga. Kung sakali man makalimutan nyo, hundred, hundred days okay lang, hundred two days. Pero dapat talaga nakakalendaryo ang inyong alagang baboy mula pagbulog. Magkalendar na kayo para pagpasok ng hundred one days, alam nyo na kasi nakakalendar na ang inyong inahing baboy. So, sigurado yon ang inyong inahing baboy hindi makakaroon ng infeksyon ang inyong inahing baboy pag maganda o tama ang pagpapakain ng inyong lactating. Ah, di ba? So, ayun.
Dahil din sa iba, yung iba hindi kasi nagpurga ng ano, hundred two days o hundred five days, something like that. Eh, dahilan din po yun ng infection. Kaya yung inahin nyo walang gana kumain, kaya walang gatas na marami, marami nalilabas dahil sa bulate. So yun, tips na lang yun. Parang pinakamaganda talaga dahil ang ating pinag-aaralan at pag-uusapan yung, uh, pagpapakain ng lactating, hundred one days exactly po pagpapakain ng lactating. Walang sobra, walang kulang, para sigurado ang inyong inahin ay magkakaroon ng magandang performance sa pag, uh, buo ng kanyang mga gatas at walang infection. So sana nakunan nyo na konting idea ang konti nating tips sa pag-aalaga ng baboy. Uh, medyo napagod ako kasi <laughs> busy. So huwag nyo rin kalimutan i-share ang ating video para makatulong tayo sa ating kasama ng baboyan na wala pang alam, wala pang idea sa pag-alaga ng baboy. Sa pamagitan ng inyong share, makaka-, mapapanood nila yung share sa pamagitan ng click. So nakakatulong kayo sa kanila, nakakatulong na rin kayo sa ating channel. So yun lang. God bless us all.